As usual, yung accomplishment ng administrasyon na marami naman na nagawa itong administrasyon. It's just that siguro tingnan, mas tingnan natin yung positibo rather than yung negative. Kasi ang nangyayari sa atin, lalo sa social media, kahit accomplishment na ang hinahanap ng ating mga kababayan ay yung pagkukulang, pagkakamali, hindi yung bigger picture na may nagagawa ang pamahalaan. Ah, alam naman natin kahit sino naman siguro ang administrasyon, walang perpekto at um, importante ay may nagagawa, umuusad ang ating bayan at pinaghahandaan lahat. So, hintayin natin yung report ng ating Pangulo sa kung ano yung mga accomplishment ng administrasyon at ganoon din kung ano yung mga plano pa na gagawin, especially sa
Tama, Chairman, madami siyang nagawa katulad pa sa pagtapon kay President Duterte sa ibang bansa, sa flood control na hindi alam kung saan. Ayon kay Lacson, trilyon na daw ang nagasto sa flood control, sa zero budget ng PhilHealth, sa G A A, insertion, at higit sa lahat ang pagbenta ng gold reserve. Ang
Limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Maraming flood control projects na ang naitayo at nakumpleto ng pamahalaan ang taon. Pero taliwas ang nasaksihan ng mga mamamayan.
First, I am saddened by the zero budget given to PhilHealth. As chairman of the Committee on Health, advocacy ko po ang health. Dapat
Pilipinas top one sa pagbenta ng gold reserve sa buong mundo. Yan ang accomplishment ni President Marcos at marami pang iba.